Hi everyone! Welcome back to our vlog. So ngayon po, ang topic natin ngayon ay ano po ba ang panlason ng mga ipis? Di ba karamihan sa atin is ang problema talaga natin ay ano ba talaga ang panlason ng ipis? Kasi hindi natin alam, di ba? So lalo na kung maraming ipis sa ating bahay, sa karinderya, di ba? Karamihan sa kusina, marami talagang ipis kasi ah, syempre naghanap sila ng mga pagkain, di ba? Mga ipis, lalo na kung binabaha, di ba? Kasi kapag binabaha kasi ang bahay natin, tapos doon nagsilabasan ng mga ipis. Kasi naranasan ko din kasi yan nung ah, sa Manila pa ako <laughs> nag-work. So ituturo ko sa inyo kung ano po yung experience ko, kung bakit ah, kung bakit siya epektibo itong panglason ng mga ipis. Okay. So ang gagawin natin guys ay kukuha tayo ng baso. Baso, then syempre kutsara panghalo. Then pagkatapos, ah, baking soda. Ah, baking soda po. So ito kasi magkaiba, pouch lang kasi ito. Kaya <laughs> huwag kayong mag-alala kung bakit iba ang baking soda. Pouch lang kasi ito guys, di ba? Ah, baking powder lang po ito. So pwede na po ito. So baking soda kasi nga uh, meron kasi siyang acid. Nakakamatay, nakakalason kasi ito ng ipis. Ang baking soda ay mayroong acid. Okay. Pagkatapos, asukal guys. Kung meron kayong asukal sa kusina nyo or white man or brown, kailangan nyo haluan natin ng asukal, white or brown. Kasi itong asukal kasi guys ay pampabango sa kanila. Matamis kasi ito eh. 'Di ba? Matamis tong asukal kaya ito yung nagpapabango sa kanila na mabilis silang, mabilis nila itong maamoy, mabilis lapitan, asukal po. Kaya asukal plus baking soda. Okay. Then pagkatapos guys ha, syempre kukuha tayo ng mga empty. Empty na hindi na natin nagagamit <laughs> na mga takip. Okay. Yan, halimbawa, yung mga hindi na nagagamit ha, kailangan natin to kasi doon natin ilalagay sa mga iba, sa table or sa kusina, kung saan lapitan siya ng mga ipis. Okay? So, step one guys, ayan, unahin natin ang baking soda. Kagatin na lang natin. <laughs> So, baking soda guys, ayan ha. So, kung halimbawa, halimbawa po kung isang kutsara lang, ayan. Ayan, isang kutsara or gawin na natin tatlong kutsara. Halimbawa, marami tayong paglalagyan sa lahat ng uh, sa lahat ng mga uh, lugar-lugar diyan, di ba? O, tatluhin na natin. Ayan, baking soda is tat, uh, three tablespoon. Then, asukal brown. Kasi wala tayong white, so brown na lang ang gagawin natin. Ayan, kung meron kayong white na asukal, so pwede naman yun. Then, ayan. Kung Kung tatlong kutsarang baking soda, so tatlong kutsara din po yung asukal na ihahalo natin sa baking powder. Ayan.
Then, two, and three. Ayan. So, itali muna natin to para iwas tapon. Okay. So, pagkatapos, syempre haluin muna natin to. Ayon sa pag-aaral pala guys ha, habang hinahalo natin to, so ikikwento ko sa inyo kung bakit uh, nahihilo or nalason ang ipis nito. Kasi ang baking soda guys, ayon sa pag-aaral, ay ito daw ay mayroong acid. Kapag ito daw ay nakain or nalunok ng isang ipis, magkakaroon ng stomach acid ang kanilang tiyan. Kapag ito ay nalunok, so ibig sabihin, uh, hindi na nila kayang idumi or hindi na nila kayang uh, hindi na nila kayang ilabas. Kaya hanggang sa mahilo sila, hanggang sa malason, hanggang sa mamamatay yung mga ipis. Kaya ito yung uh, ito yung epektibo talaga na pampatay ng ipis. Okay? So ito na guys, nahalo na siya. Ayan. Then, kung meron kayong mga extra dyan na mga takip-takip, ayan. So, paglagyan natin. Ayan. Kung meron kayong ano dyan, halimbawa, uh, karinderya ba, ayan. Paglagyan nyo dun sa mga gilid o sa ilalim ng, ilalim ng table. Marami talaga sa kusina. Ayan. Ganun lang siya. Then, ang standard pala nito guys, paglalagay nito ha, once na nabasa po ito, hindi po siya, dapat papalitan natin siya. Dapat tuyong-tuyo lang po siya. Okay? Ang pagpalit nito is every week. Ganun lang siya guys. Tapos, pagkatapos nito maglagay, ano lang. Kasi, aamoyin naman to, kakainin to ng ano, uh, ipis. Ayan. After that, kasi tapos na tayong maglagay sa mga kanya-kanyang paglalagyan. So, lalagyan natin to kung saan pwede na maraming ipis kung saang lugar. So, halimbawa, sa ilalim ng mesa, so ilalagay natin dito. Ilalagay natin. Then, next naman is doon naman tayo sa kusina. Tuturo ko sa inyo to para mabawas-bawasan na yung mga ipis nyo dyan sa bahay, lalo na sa restaurant or sa karinderya ba. So, yun lang guys, kasimple. Hindi mo kailangan na malaki ang gastusin nyo para lang uh, maging, maging mapatay talaga yung mga ipis, di ba? Ito lang, baking soda is nabili ko lang to siya is twenty pesos lang. Pouch lang siya, twenty pesos. Marami na rin po ha, sa tatlong kutsara. O, meron pa nga natira oh. Meron pa nga ito mga dalawang kutsara pa or isa, ayan. Then asukal, kung meron asukal sa bahay, syempre, di ba? So, nakakatipid kayo sa gastusin. Hindi na kailangan bumili ng ano, mga chemical dyan para lang malason yung mga ipis. So, yun lang guys. Sana may natutunan kayo sa video natin ngayon. At nagustuhan mo man ito, paki-share na lang at paki-like. At paki-follow na lang ating Facebook page para magkita-kita tayo ulit sa sunod nating uploads. Thank you guys!